Hello, Kauagats! Ito nga pala ang aking for today's video. Nagluto nga pala tayo ng pork sotanghon dahil yun lang, yun lang ang laman ng aking ref. May konting giniling, may dalawang sotanghon at tamad na rin ako lumabas at kasi umuulan, baka mababasa naman, galing kasi ako ang delivery, baka mapasma ako. You know naman. At ayan nga, nagmix-mix na tayo ng ng bawang, sibuyas at ginilat. Lagyan natin tatlong basong tubig para may sabaw siya kasi gusto ng anak ko na may sabaw, at nilagyan natin ng paminta, ng ginisa mix at ng Knorr cubes. At ayan na nga, at mix-mix natin at hintayin natin na kumulo. Steam natin siya ng three minutes. Yan. At haluin natin, balikan na lang natin. At ayan na nga, medyo luto natin. Lagyan natin ng seasoning para medyo may kulay kasi may, medyo boring kasi masyadong malinaw. At ay lagyan natin ng konting pagka-dark. Ayan, tingnan natin, luto na siya. Muna natin mga kawagas, mga katita at mga suki. Sana may matutunan kayo. Wala pa yatang isang daan naging nagastos ko dyan. At yun lang kasi talaga ang laman ng aking ref. At yun lang ang lulutuin ko. Gusto ko nga sana may gulay yan, kaso lang wala lang gulay sa ref ko. Kaya yun na lang niluto ko. At may laman, magkalaman lang siya ng aking mga anak. Yun lang. Bye-bye. Salamat for watching.